Isa pong maganda at mapagpalang oras sa mga all. Kaugnay dun sa nag-viral na issue, no, tungkol dun sa ang sabi nila ay isang bata na sinipa ng gwardya, pinaalis dun sa may SM Mega Mall. Ang napababalita nga ay isa itong minor de edad, pero napagkaalaman na ito ay 18 years old na at isang scholar sa isang pribadong universidad. Sa nangyaring insidente, naging hati ang simpatya ng mga kababayan natin. Ang iba doon ay kumampi sa gwardya at ang iba naman ay doon sa batang, hindi pala bata, ano, sa babae dahil 18 years old na ito. Ang hindi lang maganda rito dahil yun nga, may mga nagsasabi na kung anak mo ang ginawa ng ganon ay talaga namang mapapu ka talaga. Nako, hindi pa pwede yun na sisipain at sisirain ng gwardya. Sa kabilang banda, sa parte ng gwardya, no, dapat doon ay pinaalis na lamang niya. Hindi niya sinira ang paninda ng babae. Kahit sabihin natin na nagmatigas ang babae o nakipagsagutan, ay dapat ay pinairal pa rin niya ang pagiging kalmado. Dahil unang-una, mayroon siyang hawak na baril. Hindi natin alam kung sa sobrang init ng ulo niya ay hindi na siya makapagpigil. Dahil ang yan nga ang napag-uusapan na sinusunod lamang ng gwardya ang kanyang tungkulin. Pero sa nakikita natin ay sumobra, no? Lumagpas siya dun sa kanyang limit na umabot dun sa paghablot sa sampagitang binibenta ng babae at sa pagsipa, no? Sa kabilang banda naman sa babae ay kung sana umalis na lamang siya nung pinapaalis siya ng gwardya, ay hindi na umabot doon sa paghablot at sa pagsipa sa kanya. So, kaya naging hati ang pananaw ng mga kababayan natin dahil nga yung iba, sinasabi nga nila na ginagawa lamang ng gwardya ang kanyang tungkulin, pero sa kabilang banda ay lumagpas ito, no? Sumobra ang kanyang pagpatupad ng kanyang tungkulin. Sa babae naman ay sinasabi doon na yun nga, nangangailangan siya ng dagdag pambaon, pero ganun pa man ay dapat sumunod lamang siya sa sinasabi ng gwardya. Yan po ang napag-uusapan ngayon at nagiging viral <laughs> dahil nga doon sa iba't ibang pananaw ng mga kababayan natin. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel at kayo na pong bahalang humusga sa nangyaring insidente. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.